Ilang piraso lang po. Ito. Isa lang. Ha? Ito oh. Baka malaglag ako. <laughs> Ayun oh. Hala. Ayun. Hala, malaglag ako. Ayun oh. Ayan na, ayan na. Ih! <laughs> Yo! Ay! <laughs> Hala, nalaglag sa bukid. Nalaglag dun oh. Ayun na, nalaglag na. Hayaan mo na. Uy! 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 <laughs> Dumausdos ka na. Ganda ng mangga dito. Kababa lang. Tatlo ba? Parang dalawa lang ata nalaglag eh. Ay, oo, tatlo. Nasaan na? Ito oh. Ang lalaki kasi guys oh. Yan, nanghingi lang kami.
Nangi kami ng ilang piraso lang.
Ang baba. Ayun oh, ang laki.
Okay na yan, tama na yan.
Ang baba ng puno niya oh. Kahit bata pwedeng kumuha. Ito pa oh.
Okay na yan, tama na yan.
Oh, oh, isa lang.
Oh, okay na yan.
Tama na to, anim, pito.
Oh.
Ayan, thank you sa may-ari.
Okay na yan, nahulog ko ko nakita.
Alis na kami. Ganda oh, ganda ng bukid oh. Ang daming mangga dito oh.
Sa bag mo.
Baka madagdaan, hindi ba? Okay lang ba yan?